Magandang araw sa ating lahat. Ako po ay magpapakitang turo sa araw na ito kung paano gamitin ang Learning Delivery Mode na ODL Asynchronous na kung saan ito ang pinaghalong modular printed at video lesson. Magandang araw mga mag-aaral ng Grade 7. Sa unang linggo ng Quarter 1 ng taong ito, pag-aaralan natin ang Module 1 sa araling Konsepto ng Asya tungo sa Paghahating Heograpiko. Sa pagsagot sa mga pagsasanay sa module na ito, ikaw ay gagamit ng tablet paper bilang sagutang papel. Ang mga layunin sa module na ito ay napapaloob sa Most Essential Learning Competency sa unang linggo na siyang magiging gabay sa pag-aaral mo sa module na ito. Sa bahaging ito, aalamin natin ang iyong pangunang kaalaman sa paksa sa pamamagitan ng pagsagot sa 5 mga katanungan na may 4 na pagpipilian. Kinakailangang unawain mo ang panuto. Titik lamang ng tamang sagot <laughs> ang iyong isusulat sa iyong sagutang papel, katulad ng nakikita mong halimbawa. Dito naman, bilang mag-aaral, isasaayos mo ang mga ginulong litra upang maibigay mo ang tamang konsepto na tinutukoy ng clue na nakasulat sa kanan, katulad ng halimbawang ito. Sa bahagi ng tuklasin, may makikita kayong larawan ng globo at mga kontinente nito na may iba't ibang kulay. Dito mo ibabatay ang iyong sagot sa mga pamprosesong tanong. Halimbawa, sa unang bilang, ang sagot ay 7. Bakit? Bilangin natin ang mga bahagi ng kalupaan na may iba't ibang kulay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Kaya sa tanong na ilan ang kontinente sa buong mundo, ang sagot ay 7. So ganito po ang sagot na iyong isusulat sa iyong sagutang papel. Sa bahagi naman ng gawain sa pagkatuto, babasahin at unawain mo ang teksto ng paksa mula sa pahina 5 hanggang 9 ng Module 1.
Ito ang bahagi na kung saan tatalakayin ang tungkol sa paksa. May mga pagsasanay kayong sasagutan na may nakalaang rubrik ng pagmamarka upang maging gabay ninyo sa pagsasagot. Okay. Sa unang pagsasanay, kukopyahin mo ang talahanayan na ito sa iyong sagutang papel at mula sa iyong binasang teksto, sasagutan mo ito ayon sa hinihinging mga bansa sa bawat rehiyon ng Asya. May binigay akong halimbawa upang magkaroon ka ng gabay kung paano ito sagutan. Sa ikalawang pagsasanay naman, tutukuyin mo kung saang rehiyon sa Asya matatagpuan ang mga nasa larawan. Halimbawa ang Lake Baikal. Ito ay matatagpuan sa Hilagang Asya. Ang halimbawang ito ay gawing gabay para sa mga susunod na larawan na makikita sa iyong module. Sa bahagi ng pangatlong pagsasanay, babasahin mo ng maayos na pagkakabigkas ang kahulugan ng heograpiko. At pagkatapos, isusulat mo ito sa iyong sagutang papel sa pamamaraang cursive. Ito ang halimbawa ng cursive na pagsulat. Alalahanin niyo na ito ay itinuro na sa inyo mula sa elementarya kung paano kayo magsulat ng cursive. Sa bahaging ito, sa isagawa, titingnan natin kung gaano mo kakilala ang iyong sariling lugar. Iguguhit mo ang mapa nito at sa pamamagitan ng mga simbolo, matutukoy mo ang mga katangiang meron ito. Tingnan ang halimbawang ginawa ko. Ito ay ang aking lugar at tulayan. Sa pamamagitan ng mga pananda na ito, nailarawan ko ang heograpikong sitwasyon nito. Ngayon naman ay susukatin natin ang iyong mga natutunan sa paksa. Katulad ng paraan sa panimulang pagsubok, titik lamang ang isusulat sa iyong sagutang papel. Huwag kalilimutan na isulat ang iyong pangalan, grade level at section.
Bilang karagdagang gawain, sa inyong binasang teksto sa Module 1, suriin doon ang mga anyong lupa at anyong tubig na nakapagdulot ng pag-unlad sa kabihasnang Asyano. So maaaring magbigay ka ng kasagutan mula 5 bilang. Sa bahaging ito, karagdagang gawain sa pagbasa at pagsulat, pag-aaralan mo ang talahanayan para masagutan mo ang pie graph at makikita mo dito ang mga sukat ng bawat kontinente. At bilang panghuling gawain, mula sa talahanayan ng mga kontinente at sukat nito, ilalapat ninyo ito gamit ang pie graph. Gawing halimbawa ang Australia. Maaring ma-download ang video na ito sa group chat ng Grade 7 at sa information wall ng Nato National High School Facebook page. Maraming salamat! Ang susunod na video ay para sa Module 2.